Ito, mukhang pinag-usapan talaga na itong ilang senators na ito na sila ay dapat pumirma para i-atras or i-reverse nga yung contempt order na yon within seven days. Ha? So this is like the second day. Tignan natin dahil out of uh, fourteen na members ng Senate Committee on Women ay kailangan ng walong uh, sasang-ayon sa objection na yan. Hmm? Sasang-ayon? Pipirma sa objection order. Anyway, so pinangunahan niya ni Mister Robin Padilla. Sabi ng Sabi ng ilang kababayan natin, piliin daw natin na maging Risa Hontiveros sa lipunang puno ng Robin Padilla. Maliwanag, ano ho, napakaganda. Totoo naman. Totoo yan. Darating talaga sa punto na uh, magigising ang taong bayan at makikita nila kung anong, kung anong rason, ang totoong rason, kung ano ang totoong interes ng mga katulad ni Mister Robin Padilla sa pagpasok sa politiko, sa politika, pagpasok sa Senado. Hindi lang po si Mister Robin Padilla, pati na rin siyempre yung ilang senators. Diyos ko po, kawawa talaga ang bansa natin. Ano ho? Pero balikan natin. Balikan natin etong, etong kuno ay nag-usap nga etong si Imee Marcos at si Robin Padilla. Kasi una na nga nagpahayag na dapat ay i-reverse. I-reverse etong contempt order na ito. Tinutulan niya ni Mister Robin Padilla at uh, very composed naman etong si Senator Risa Hontiveros. Alam niya kasi ang batas, nag-aaral yan bago sabihin. May mga basihan ang kanyang mga pahayag, kaya hindi hindi siya matataranta sa mga ganitong klaseng, klaseng pag-oppose sa kanyang order. Yun. Alam niya ni Senator Risa Hontiveros. Nasa proseso, ngayon, tignan natin kung aabot ng walong signature after, after few days, dahil sa, within seven days naman yan. Pero ang sabi ni Senator Imee Marcos, nagkasundo kami kagabi, napipirma kami paatras itong contempt order. So ang tinutukoy niyang kami rito ay si Robin Padilla, Cynthia Villar, Bong Go, no wonder anyway, Bong Go, sino pa ba? Uh, J V Ejercito, may rason na um, binigay atong si Senator J V na kuno nga ay nasa D O J na naman ang kasong ito or ang mga kaso ni Senator or ni uh, Quiboloy, kaya pabayaan na daw ang D O J na pagulungin ang kaso. Pero yun nga, nasimulan na eh. Okay? Marami ng investigasyon, may mga testigo na na humarap sa Senado, may mga resource persons na na nakaredy sanang humarap din. Si Quiboloy na lang talaga ang inaantay. So dapat lang, sa tingin ko ha, dapat lang talaga na i-contempt etong, Senat, etong si Quiboloy para magtanda. Nakakalungkot isipin ano ho, na abay, napakarami nang dumaan dyan sa Senado sa investigasyon. Alam natin kung bakit nag-iimbestiga ang Senado. Si Senator or mga senators, ilang matataas na leaders na rin ang pinaimbestigahan dyan. Abay, kahit si Pangulong, Pangulong Noynoy Aquino ay dumaan na sa investigasyon dyan sa Senado. Pero ano yun? Di ba, taas noo dahil wala namang kasalanan. Kaya niyang ipagtanggol ang sarili niya.
Kaya niyang patunayan na siya ay guilty sa kung anumang akusasyon. So ang isang katulad ni Quiboloy na sa halip na humarap, sa halip na ilahad yung kanyang side, abay nagtatatago. Nang ibig sabihin, abay tinuldukan mo na ikaw ay isang kriminal nga at mukhang totoo, iisipin talaga ng publiko na totoo yung mga akusasyon at paratang sa iyo dahil ikaw ay nagtatago. Kung sana nung una hinarap mo na, dahil, Diyos ko po naman, ano naman gagawin sa'yo ni Risa Hontiveros? Yun yun, takot ka sa isang babae? Takot ka kay Senator Risa Hontiveros? Diyos ko po, parang si Digong din pala etong si Quiboloy, ano ho, no wonder, pareho kayo. Uh, birds of the same feather nga daw, flock together. Good luck sa'yo, Quiboloy.